Ganda ng umaga, may araw. Pero kanina umulan. Dito sa S M San Lazaro, kung nasaan tayo naglalakad. Ang sipag nila. Yung iba papunta sa school. Yung iba naman busy sa pag-workout. Yan ang ating flag at saka flag ng S M. <laughs> Ngayon lang ulit ako nag-video ngayon dito sa S M. Yan, oh, ganda ng garden nila. Diba? Ang lago-lago na ng mga damo, mga punong maliliit. Ganda, diba? Dito wala na. Konti na lang. Iba talaga pag nauulanan ang puno. Malago. Dito hindi. Ngayon, nandyan pa rin yung asawa ko. Kanina, unang ikot ko, nakita ko lang siya doon. Ngayon, pangalawang ikot. Andyan na siya. Magugulat siya, nandyan ako sa ano. Kanina sinigawan ko, Bile! Pagtingin, <laughs> nag-iisip na naman yan. Natutulala. Ayan. Hindi. <laughs> Hinarang ko siya, dadaan siya, hinarang.
Ako'y paakyat sa tulay. Akyat tayo sa tulay para ma-exercise tayo. Yung ating lungs. Oh, tuhod ko pala. <laughs> Ay, dito tayo. Ang sarap dito magpa-araw kasi tirik na tirik yung araw. Harap mo yung... Hinatid ko na yung anak ko sa school. Yung asawa ko naman nag-park dyan sa S M. Kasi mahigpit ngayon ng Maynila. Bawal ang mga nakaparking sa kalsada. Although hindi sa kalsada nakaparking, pero sa gilid ng may, may nasasakop kasi siyang kalsada. So doon na lang sa S M. May free parking naman doon para sa mga senior. Yung anak ko nakakatawa. Ayaw pumasok. Ang haba kasi ng bakasyon nila. Friday, ah, kasi Friday para suspended yung klase nila eh. Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So, limang araw. Ayaw niya nang pumasok. Nakakatawa. Aba, hindi pwede yan. Wala tayong ano, ugaling tamad. Hindi pwedeng tatamad-tamad sa pag-aaral. So, dito ako sa kabilang side. Doon ako kanina. Ay! So yan, magpaaraw lang tayo.
Buti na lang malapit lang ang S M sa amin. Diyan lang kami dito. So, hindi kami nahihirapan pang pumunta sa grocery. At magpalamig kapag summer. Dito, grabe. Alam nyo ba, maraming natutulog dyan paggabi. Ewan ko kung naipagbawal na yun. Kasi maraming natutulog dyan. Tingnan nyo itong mga karton. Tulugan nila yan eh. O may tae pa oh. Oh, madumi yung mga ano talaga. Mga squatter nagpapadumi dito eh. Sa totoo lang. Dito na sa pauwi sa amin. Ang lilim-lilim dito. Ah, ang ganda ng mga puno. Ang laki na nila. So, ilang araw na lang ay ber months na. Hello! <laughs> August. Ber months na tayo ngayon. Ilang days na lang. twenty-seven ngayon. Three days na lang. Ber months na. Ang laki ng puno. Ay. God will make a way where there seems to be no way. Malinis ngayon ha. Pero may <laughs> basura doon. Inspect tayo, inspect. Ayan, mga kalat. Tingnan nyo guys, oh. Hindi talaga iwasan yung mga kalat. Harap pa ng PhilHealth yan, ah. So, Valeriano Fugoso. As, yan, traffic dito dahil sa traffic light. Pero wala naman. As, ngayon lang dahil traffic light. Dahil sa ano, stop light yan. Here. Dito na kami sa bahay.
Nakaligo na ako. Nakaligpit, nakasaing. Ay, hindi pa ako <laughs> nagsasaing. Ayan, tapos ngayon, maglalaba naman tayo. Asawa ko kakarating lang sa parking. Grabe no, ang tagal din ng parking. Magpa-park lang eh, ang tagal-tagal. Whew, pagod ako. Naligo na ako kasi maano yung, alam mo yun, pag pinagpapawisan ka. Laba-laba na naman tayo. Okay guys, paalam na po muna ako. Marami pa akong gagawin. Bye-bye po.